Magandang tanghali na naman. <laughs> Ako po ay nagbalat na naman ng mamatamisin ko. Yan po. Nagbalat na naman ako ng burot. <laughs> At ako po ay magmiminatamis na naman. Kasi po ang aking mga anak ay nasa bubong, nagpipintura sila. Para maya-maya ng konti, baka umabot sa merienda. Ito po ang burot. Ayan po. Ako po ay nagbalat. Nakapag uh, ginataan. Masarap po naman. Naglalaga nga ako ng kalahating kaldero. Sawsaw sa asukal, okay naman talaga. Sarap na yun. Opya, opya. Ito po. Uh, pahugasan na naman. Hugasan ng burot-burot. Ayan po. Ito na lang itapon yung tubig para hindi ako magbalsak-balsak dito. Tapos po ay pangatluhan po natin ang hugas. Pangatlong hugas.
Sayang po kayo. Sayang po kasi aming, ayan po, marami pa oh. Siguro mga bukas makalwa, gagawin namin yung halaya na naman para huwag masayang. Nauubos na po yung, yung inirep na halaya. May natitira pang ilang kutsara. <laughs> Eh, siyempre, mga ilang araw na uli bago namin gawin uling halaya yun para hindi nasasayang. Opya. Kaya ba nailagay yung aking kutsilyo? Ayan po. Sa loob ng bahay na lang ako mag uh, titipak-tipak nito. Itong aking gagawin minatamis. Yan.
Lalagain ko na yung sago.
Yun daw po. Nilalaga na daw po ng anak ko yung sago. Ayan, nilalaga na ang sago. Ayan po, magtitipak-tipak na po ako ng aking ginataang burot. <laughs> Nakakatawa po talaga, no? Burot. O, sige po mga Ka Roger T V. Bye-bye na po. Pagkain na po namin maya-maya, pag merienda o pan pananghalian, sa ako na lang po ulit pasilip. Bye-bye po mga Ka Roger T V. Bye-bye naman anak. Bye-bye at tayo magsasarado na. Bye-bye. Ayan po ang anak ko. Tulong-tulong po kami yung dalawa.